Sir Danilo, ano ho ba yung nangyari? Bakit ho kayo nasuntok ho ni Mrs.?
Ay, ganito po eh, yung galing ko sa trabaho, at pagpasok ko sa loob ng bahay, eh nakikita ko yung medyo ang mga gamit ko wala na.
Oh.
Kaya po ako tinatanong sa kanya kung saan ang mga gamit.
Okay.
Hindi siya sumasagot. Pangalawang tanong ko, hindi siya sumasagot. Pangatlong tanong ko, nagalit siya, nang sumisigaw. Kaya sabi ko, ba't sumisigaw ka? Kaya lumapit ako. Paglapit ko, bakit ba? Ba't sumisigaw ka? Bigla niya po ako sinapak.
So pagkasapak niya, paano po kayo nakalmot?
Tapos sinapak niya ako, sinapak ako, sinakal ako, pinalmot ako. Kaya madami akong pasa. Kaya hindi man ko makagalaw ko kasi PWD ako.
Ah, so PWD kayo, tay.
May sakit ako sa puso. Oo po, kasi ka-operasyon ko lang.
Okay. Good afternoon po, Mama Yolanda.
Yes, ma'am.
Kausap po namin si Mr. Ninyo, si Sir Danilo Jaime, at live po tayo dito sa Wanted sa Radyo. Ma'am, bakit daw ho ganito ang ginawa ninyo sa mister ninyo?
Oo.
Bakit may mga pasa at black eye pa po si mister?
Na ano lang po yan, ma'am. Self-defense na po ang nangyari. Kasi po nung Thursday po, ma'am, ng gabi, doon po yung nangyari. Pero okay na po kami, ma'am. Nasettled na po kami kanina, ma'am. Sa barangay, ma'am, tapos na po. Kasama po namin yung media ng ano, resibo po.
Ah, okay.
Tapos na po, ma'am.
Okay. Pero, oo, sige.
Nagkasundo na po kami, ma'am.
So nagkasundo na ho kayo. Pero syempre, bigyan linaw din natin. Ano ho ba ang nangyari? Baka maaari niyo hong i-share sa amin, ma'am. Ano ho ang nangyari sa inyo? Bakit ho ba humantong sa ganitong pambubugbog kay tatay?
Hindi. Ma'am, hindi naman po nabugbog na suntok ko lang po yan, ma'am. Kasi nalimpungatan po kasi ako, ma'am. Eh, gabi po kasi nangyari yan, mga 10:30 yata.
Naalimpungatan kayo, tapos may kalmot din po si tatay.
Oo, kasi pilit po kasi niya akong pinapalabas, ma'am. Bali po nahawakan ko lang po yung sando niya, ma'am. Parang naano ko lang din siguro, yung pagkahawak po siguro ko sa sando niya, na ano yung umano yung kuko sa ano niya.
Oo.
Pero okay na po, ma'am. Wala na akong naging problema. May nasettled na po kami, tapos mayroon na po kaming kasunduan na bawat isa, pati po yung resibo po, mayroon na po kaming kasunduan.
Okay, sige. Magandang hapon po, Sir Mariolito.
Ng Barangay Tandang Sora.
Magandang hapon rin po.
Sir, siguro bigyan niyo lang kami, sir, ng background dito ho sa nangyari kay Ma'am Yolanda at Sir Danilo. Bakit ho ba humantong sa ganitong pananakit yung kanila hong sitwasyon?
Ang sistema niyan, dumulog yan yung Danilo Jaime, sinaktan daw siya ng asawa niya, yung may bahay niya. Yun lang. Yung pinahanapan ko ng medical, kung may medical, may medical, kaya nag-file siya ng case dito.
Okay. So bakit nga daw ho humantong sa ganito, sir, yung sitwasyon? Bakit ho nagka-black eye si Sir Danilo?
Sinuntok daw siya eh. May black eye talaga kasi tinignan ko yung medical, may hematoma at saka Ano, parang kalmot, anong tawag nito?
Ano ho ang dahilan ni Mrs.? Kasi may sinasabi siya kaninang self-defense daw ho. Sir, actually nakalagay nga dito na for surgery si tatay. Ano ho ba ang nangyari? Bakit ho for surgery? Ano hong gagawin sa kanya?
Yung nakalagay dito, phenomenal composition, surgical hemorrhage. Ibig sabihin, yung hemorrhage, nagkaroon ng ano yung bumuo yung dugo niya doon sa may mata eh. Kita ko eh.
Ah, kaya yung black eye niya, yun ang ooperahan ho?
Yes, back to surgery ang nakalagay dito sa ano, medical legal nila.
Mhm.
Yun lang po.
Okay.
Kasi
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Ngayon tay, nag-usap na kayo sa barangay at ang sabi nga ho ni Mrs. pati ho ni at barangay si Mariolito Canada ho ay ang sabi nga ho ay nagkaayos na kayo. Okay na po ba kayo sa pag-aayos niyo ni Mrs.?
Pero pang kulang po, nakalimutan lang po ang sinasabi. May isa po ang bagay na yung atraso ng anak ko hindi nakasunduan. Nakalimutan sinabi nga, yung inakyat nilang kaso ng anak ko nung dati na wala pang atraso ngayon, hindi nasama sa pag-urong. Yan ang problema po kasi ganitong sitwasyon, wala pa rin mangyari.
Ah, hindi, tay. So, wait lang tay, pasensya na po. So, nagkasundo na ho ba kayo ni Mrs.?
Oo, nakasundo naman. Opo.
Napatawad niyo na po si Mrs., tama ba?
Nag-uusap naman kami ng bagay na yan.
Okay. So, at least nagkaayos na ho kayo. Ano ho ang napag-usapan niyo ni Mrs.?
Pag sundo namin yung sa bahay, pinaghati sa taas, sa baba.
Mm.
Wala lang problema. Pero ang unang problema ko lang po, hindi pa rin panatag yung loob ko pa rin.
Ah. Oo.
Ganun pa rin ang walang, hindi matahimik yung kalooban ko. Kasi hindi naman, nahirapan yung pumapasok yung manugang ko dahil may meron siyang inakyat ng kaso ni Yolanda. Ang gusto ko lang, iurong niya para tuloy-tuloy ang trabaho.
Mm.
Kasi magulo ng isip niya, hindi niya alam ang dapat gawin.
Ma'am Yolanda, meron po ba kayong nais sabihin kay Sir Danilo? Baka nakalimutan niyo po or hindi niyo nasabi kanina humingi ho ng paumanhin.
Sa amin pong dalawa ni Danilo, kasi kami po mag-asawa naman po kami sa mata ng Diyos, ma'am.
Mm.
Kasal po kami.
Mm. Mm.
Wala naman akong problema sa akin, ma'am. Hindi ko naman po siya, hindi ko na siya, kumbaga, sasaktan, ma'am. Kasi unang-una po, kahit paano naman po, ma'am, may pinagsamahan naman po kami.
Mm.
Pero hindi na po talaga yan mauulit, ma'am, promise. Kung kaya nga, sabi ko nga, kung maulit ko pa yan, bahala na ho siya.
Ano ba yung sinasabi ni Sir Danilo tungkol sa manugang ninyo?
Iba na pong kaso yan, ma'am. Actually, hindi, iba na pong kaso yan sa ano namin, sa ano namin dito.
Ah.
Kasi Yung manugang ko kasi, ma'am, napakabastos po talaga yan.
Ah, iba naman yon. Okay. Sige po, sige po.
Opo, okay, opo. Yeah.
So ngayon, Ma'am Yolanda, magkasama na ho kayo sa isang bahay ni Sir Danilo.
Opo, ma'am.
Okay. So okay na pala kayo. Ma'am, baka naman...
Okay na, wala na po problema, ma'am.
Oo, ma'am, sa susunod.
Oo, tsaka yung ano niya, ma'am, sa ano, sa ngayon po kasi, ma'am, wala pa po akong trabaho.
Mm.
Sinabi ko naman sa kanya na kung may pera ka kako, ikaw lang muna ang mag-ano sa panggamot mo.
Mm. Mm.
Kaya kung magkapera ako, bibigyan kita.
Mm.
Total, nandito lang naman kasama mo naman ako kako.
Sige, ma'am, kung meron ho kaming maitutulong kay Sir Danilo, at Sir Danilo, kung nakikinig po kayo, ang Wanted sa Radyo
Wag po, wag po.
Opo, pwede po ako mo.
naman ho ay handa hong tumulong sa inyo hong medical na pangangailangan, sir. Hello.
Apo,
Ay, kung ganun po, ma'am, salamat po, ma'am.
Apo.
Sige po, sige po. Maraming salamat din po, Sir Danilo, Jaime, Ma'am Yolanda, maraming salamat po sa oras niyo ngayong hapon.
Yes, ma'am. Thank you po, ma'am.
At kami po ay natutuwa na at least nagkaayos pala sila even
po.
Yes, ma'am.
before makausap.
Sige po, ma'am.
Po,
Makakaasa po kayo, ma'am.
Sige ho, maraming
Apo.
pwede po ako
salamat po.
Gayon pa man, asistihan pa din po natin sila sa
magsalita po.
Mm.
barangay. Apo, attorney.
Mm. At kung ano yung medical na maitutulong natin, bigyan natin ng tulong si tatay.
Pangangailangan din po.